Suspect, suspect! Crush ng crush niya, pero iniwan kasi pango daw ang ilong.
<laughs>
Suspect, suspect, hindi crush ng crush niya.
Oh!
Inaano mo na sa crush mo?
Oh!
Oo.
Oh! Ayaw pa nilang mamili guys. Kasi magsusukli at maglilip tint pa daw sila. Tingnan mo si Aling Maliit oh. For the lip tint, batang-bata <laughs> pa. Kakatuwa naman si Aling Maliit, marunong mag-ayos sa kanyang muka. Tapos si Sakmo, sobrang arte guys, tingnan nyo oh. Alam, may nakita kayong pagong. Ano tla, pagong nga kawawa.
Kuya, dali mo. Dali mo.
Ano, ano siya oh?
Ako na magdadala niyan.
Saan siya galing?
Diyan nga sa lupa.
Nakita ko lang!
Saan?
Nakita ko lang!
Hindi ko rin napansin, nadaanan natin oh.
Bilis, kuya, dali mo.
Kawawa.
Kala ko ano lang, ano ng niyog.
Hello nga oh.
Nga, pagong!
May pagong nga.
Palakihin natin, pala.
Yan na nga. Na ano yan, oh. Ba't ulo niya?
Aka na, tayo.
Sa tubig nga.
Tara na.
Anuhin na lang natin.
Oh, let's go.
Tara.
Aling Maliit ka maghawak be?
Ba't parang may hawak na?
<laughs>
<laughs>
So guys, ayan, ready ready na kami para sa palaro sa mga bata. Yun, nag-aaway pa ang dalawa. Ano nga sabihin mo, Aling Maliit?
Ito lang yung maka nakaya namin. Sorry na sa inyo. Mga bata, mag-ready na kayo sa palaro namin. Yes.
Hi guys! Paalis na naman po kami at bibili kami ng palaro sa mga bata ni Aling Maliit at sa Aling Maliit. Hi Aling Maliit. Saan ka po? Saan ka na napupunta, Miss Aling Maliit?
Mami, mule.
Mimili na naman po siya. Anong dala mo pong bag? <laughs> Ano, ano yan?
Ayan.
Para saan yan?
Lalagyan ng candy.
<laughs> Hindi ka naman kasali sa laro at nakasali ka na sa parte nung ano, nung kaklase mo. Hindi ka nakasali ha. <laughs> Ang ilong oh. Ay, Sakmo.
Hmm.
Sakmo.
What?
Kasali ka ba sa palaro sa twenty-nine?
Yes.
Kasi gagawa tayo ng loot bags. Maraming loot bags. Aling Maliit loot bags. Gagawa tayo ha.
Meron
Para sa mga
Ito, dito ko
din kami.
bata.
ilalagay yung akin. <laughs>
<laughs> Galing mo. Ano yung loot bags mo? Grabe naman loot bags mo. Ang laki-laki.
Hindi ito mali.
<laughs> Maliit po natin ang suot ni Aling Maliit at ni Hana at ni Sakmo. Tingnan natin kung sino mas maganda. Itong kay Aling Maliit ang suot. Ah, charan. Aling Maliit, ikaw ba mas maganda sa inyong tatlo?
Oo.
Bakit?
Kasi maganda ang suit ko. Maganda ang mukha ko.
<laughs> Ay, <laughs> hindi sapatos sa sandals yan.
Maganda ang sapatos ko.
<laughs> Ito po ang suot ni Hana. Anong suot mo? It's Bubu. Oh, maganda ba si Hana, guys? Si Sakmo maganda ba? Sakmo, maganda ka ba sa tatlo?
Yes.
Sabi ni Aling Maliit siya daw maganda.
Ako.
Pangit talaga.
<laughs>
Isang puyod lang.
Isa, may dalawa pa yan.
Ay, dalawa na.
Iya, isa lang.
Sabi niya. Sabi niya.
Kaya guys, samahan niyo muna kayong mamili ni Aling Maliit, Hana at Sakmo, at kasama rin ang mama namin na mataba. Let's go!
Suspect, suspect, kain ng kain, mataba na nga.
<laughs> Oh! <laughs> Ma, inaano ka, huwag mo na isama, ma. Huwag mo na isama yan.
Suspect, sus, suspect, suspect! Crush ng crush niya, pero iniwan kasi pango daw ang ilong.
<laughs>
Suspect, suspect, hindi crush ng crush niya.
Oh!
Inamin mo na sa crush mo.
Oh!
Oo, ano?
Oh! Mga dagasapa. Tricycle kami. Hello. Mm. Sa Aling Maliit, eh, naiyak pa eh. Sa Aling Maliit sa toolbox.
Toolbox ka!
Hindi ka
Alaysa, ikaw sa toolbox.
Alaysa!
kasama, be. Be, hindi ka sa toolbox ka.
Toolbox ka!
Doon ka, oh, yan. Oh, perfect. <laughs> Ah. <laughs> Ah, mama. Nasa toolbox. <laughs> Maliit naman siya, okay lang.
Umipod ka dun.
Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Malapit na naman matapos ang taon. Kaya dapat happy din ng mga bata, di ba? Bago matapos ang taon na to, papasayahin natin ang mga bata. I-share din natin ang mga blessings natin. O, kaya tara na, mamili na tayo. Tingnan mo sa Aling Maliit, oh, pa-cute pa sa part na to. Hmm, ang batang aray, hindi na nahihiya eh. O, sak mo, pango ang ilong. Hey, let's go, mga person. Ay, ang pango, oh, pango. Ayaw pa nilang mamili, guys. Kasi magsusukli at maglilip tint pa daw sila. Tingnan mo si Aling Maliit, oh. For the lip tint, batang-bata <laughs> pa. Kakatuwa naman si Aling Maliit, marunong mag-ayos sa kanyang muka. Tapos sak mo, sobrang arte, guys. Tingnan nyo, oh. Tara, pasok na tayo. Bilhin na natin ang mga dapat bilhin. Dapat ready ready na tayo sa palaro sa mga bata. Hindi pwedeng hindi. Minsan lang to sa buong taon, guys. Pamimili po kami. Hi, Aling Maliit. Let's go, let's go. Graham, Graham, Graham. Dito ang Graham. Grabe talaga, nagkakaubusan na ng Graham, guys. Ang natira, itong Crush Graham. Sana bukas may stocks pa din. Kaway-kaway dyan sa mahilig sa Graham. Grabe, naalala ko dati wala kaming paganto-ganto sa bagong taon. Wala kaming desserts, wala kaming spaghetti, wala kaming masarap na ulam. Basta kompleto kami, okay na yun. Pero sa ngayon guys, sobrang daming dumadating na blessing sa amin. Kaya thank you sa lahat ng sumusuporta sa amin. I love you guys. Buhatin mo na ay tamo, nagareklamo pa. Buhatin mo na to, oh. Oo nga pala, magkapansit nga rin pala kami. Kaya bumili kami nito ang lalagyan ng pansit. Yung pang one person lang. Yung para sa mga bata lang, di ba? Kasi bukod ang palaro ko sa mga matatanda, mga bata muna unahin, guys. Para happy na sila. Ay, tama sa Aling Maliit mo. Oo.
Alaysa, makadali.
Let's go, guys.
Bili tayo na rin.
Sinong pangit?
Takbo!
Ay, ang famous talaga ng mga kapatid ko. Ang dami nagka-picture sa kanila. Hindi ko na nabidyohan ng iba, guys. Super busy sa pamimili, grabe. Ano, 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 sabi mo?
Hindi ako makakain.
Bakit?
Ah, hindi makakain.
Ano? Ano, nagalaw ang ngipin.
Ubusin namin yan.
Tingin nga, tingin, tingin, tingin.
Ubusin namin yan.
Tingin, tingin mo na ng ngipin. Nagalaw ang ngipin ni Aling Maliit.
Hindi ko siya makakain.
Uwi na tayo sa bahay.
Ala.
Ang
Ha?
Eh, ang dami naman.
dami.
Grabe naman.
Magja-joke tayo.
Grabe naman ng tao. Ala eh, nagutom ang mga batang are. Kaya ayun, kumain muna kami din sa tabi. Nakakapagod talagang mamalengke, grabe. Sa Aling Maliit, oh. Sasama laang para kumain sa Jollibee. Pero dahil gutom na daw siya, di na lang kami kumain. Hindi na kami nag-Jollibee. Ay, pinagayabang sa akin ang kanilang pinamili, oh. Saya na naman ang batang are. Ah, paka-cute talaga. Ano nga na kinakain mo?
Sushi.
Sushi daw yun. Anong tawag dyan nga, be? Yan ay seaweed.
Seaweed. Seaweed.
Oh, takaw nila, guys. Seaweed pa more. Pinamili mo, be?
Ba't ako wala?
Charan! Namili siya, oh. Ito yung lalagyan niya. Ang cute. Akin na lang to.
Dadaling ko to araw-araw.
Akin na lang to. Akin na lang yan.
To!
Hi! Bali, pauwi na nga pala kami, guys. Sinasabi ko na sa inyo ngayon pa lang, mamalengke na kayo. Sobrang daming tao na. Let's go, pauwi na po kami, guys. Nakakapagod, grabe. Mamas ko ka pa, Hana. Ikaw, Aling Maliit, mamas ko ka pa. Tara, uwi na tayo.
Ay, hindi.
Pagod na talaga ako.
Tapos nang... Uy, mamasko pa kayo, piano. Si Joanne, tsaka sa...
Hala, may nakita kayong pagong. Ano tla, pagong nga, kawawa.
Kuya, dali mo. Dali mo.
Ano, ano siya, oh.
Ako na magdadali mo.
Saan siya galing?
Diyan nga sa lupa.
Nakita ko lang!
Saan?
Nakita ko lang!
Hindi ko rin napansin. Nadaanan natin, oh.
Bilis, kuya, dali mo.
Kawawa.
Kala ko ano lang, ano ng niyog.
Hello nga, oh.
Nga ba
Ah!
May pagong, oh.
Palakihin natin pala.
Yan na nga. Na ano yan, oh? Ba't ulo niya?
Aka na, tayo.
Sa tubig nga.
Tara na.
Anuhin na lang natin.
Oh, let's go.
Tara.
Aling Maliit ka maghawak, be?
Ba't parang may hawak yun?
<laughs>
<laughs>
Dadali namin, guys, ang pagong. <laughs> Takot na takot sa Aling Maliit. So guys, eto nasa bahay na kami at naandito na si Aling Maliit Sakmo para magbalot ng loot bag na ipapamigay namin sa mga bata. Anong binili namin? Ito yan, mga pillows,
Hello!
Ito, chocolate.
Chocolate!
chocolates, marshmallow, ano to?
Jelly!
Jelly stick. Jelly stick.
Yan, jelly stick.
Nissin wafer, ano to? Cream stick at Chubby Choco yan.
Choco choco.
Balutin nyo na. Bilis, go!
Go!
Ito na. Bali, ang nilagay namin ay dalawang Chubby Choco. Nasaan ang mga loot bag?
Yun, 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 yellow, yun.
Ito ba?
Hindi yun!
Meron, meron na rin ganito.
Wala pa.
Marshmallow.
Ako, ako anong ano?
Ang loot bag. Dalawang Chewy Choco yan. Chewy Choco. Sorry, ito lang po na kaya na namin, di ba? Di ba?
Yaz.
Dalawang Chewy Choco, dalawang chocolates, tapos marshmallow, yan.
Chocolate.
Ito dalawa. Guys, yan. Ang dami namin nilalagay, guys, ha. Yung dalawang marshmallow, dalawang jelly stick, isang Nissin wafer, dalawang cream stick, at isang pillows.
Ito rin yung mga nagawa namin.
Yan. Bilisan na natin magawa, guys.
Ayan. Lahat, i-ano natin?
Yes!
Pati blue.
Oo, lahat, lahat, lahat. Itong marshmallow. Oh. Cream stick. Ay, meron na pala. Chewy chocolate. Tapos, meron pang wafer and
Asa yung yellow? Yung wafer, pingi. Nalagyan mo na nito?
pillows. Oo, pillows.
Pinging wafer.
Ito na nga, Aling Maliit, oh.
Wafer din.
Sa Aling Maliit nagagalit, guys.
Wafer din.
Oh. Akin na.
Yung chocolate.
Ang, hmm? Sa Aling Maliit, eh.
Wala na dito. Ito na lang.
Oh.
Oh. Isa na lang.
Meron pa dito, marami pa talaga dito. Marami pa talaga yung loot bags, oh. Taran. Sobrang dami pa niya.
Ala!
<laughs> Ano ga? <laughs> Siya wala kang lutbog. Ano, gag...
Pahinga akong jelly.
Mm, pag may tira, pag may tira. Oh, ito na ba?
Pag may tira.
Pag may tira. Let's go!
Maakin yan, ha.
Marshmallow.
Yan. May nabot na ako sa'yo ito.
Nag-aaway pa ang dalawa. Nasa na ating chewy choco.
Ah.
Dalawa-dalawa.
Idadalwa siya.
Napagod na ako.
<laughs> Ano ga? Ba't ka nakabago daling maliit?
Ayoko na.
<laughs>
Sige, wala kang lotbag.
Oo, wala kang lutbog.
Wala kang lotbag sa palaro.
Bahala.
Dami-dami kasi.
Matatapos din yan, di ka sa sa mo.
Ito lang red lang kulay.
Marami pa dyan.
Dapat blue sa lalaki.
May blue pa.
Blue sa lalaki.
Jo, kinakain na ni Aling Maliit, guys. Kitang-kita sa video.
Ano yung wafer?
<laughs> Oh!
Damihan mo na kasi. Yan.
Oh. Chocolate. Wala ko rin. Uy, parang may kulang pa. Wala na pala.
Chupi chup.
Ikilos na yan. Meron na siya.
Jelly stick. Green and green.
Marshmallow.
Hmm? Hmm.
Marshmallow.
Yeah.
Aling Maliit, ano masabi mo sakmo? Aling Maliit sakmo.
Ito lang yung nakayahan namin guys. Huwag na kayo maarte.
<laughs> Ay, naku na Aling Maliit ah. Sakmo na sabihin mo, sakmo.
Wala. Ito lang kasi nakayanan namin. Marami na rin to, oh.
Suffer.
Mabubusog na kayo, ah.
Suffer dami guys. Suffer dami namin ginagawa guys.
Yan, oh.
Yung si Aling Maliit eh, namamato pa eh.
Yan.
Yeah, kita-kita ha. Sana matuwa sila, di ba?
Yos.
Sana matuwa kayo guys sa aming, ano, sa aming pakulo nila Aling Maliit at Sakmo.
May papansit pa naman kami. Kaya huwag kayo.
Yes.
Mag mabubusog kayo.
Ay, magluluto kami ng pansit tapos fried chicken para sa inyo, di ba?
Yos. Parang nasa ano na rin kayo.
Hindi, para sa atin.
Mm, para sa mga bata ha.
Bakit wala ako?
Hindi ka na makasali eh. Kasali ka ka Aling Maliit sa palaro, hindi.
Kasali kami, ha.
Ang nasali daw eh. Kaya guys, sa di pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel guys, mag-subscribe na rin kayo, di ba? Malay mabigyan kayo ng tablet ni Aling Maliit. Aling Maliit, mamimigay ka ba ng tablet, Aling Maliit?
Nasaan na? Look, bag.
Wala na.
Aling Maliit, kung magbibigay ka ba ng tablet?
Oo, pag nag-like, share, and subscribe lang
Kuya, blue naman.
Oh, di ba?
kayo.
And lagi kayo nanonood ng vlog namin.
Yon guys, kaya yon.
Na.
Kaya,
At ito pa, ay!
Sala, ilan sa lalaki?
Nasira. Lan, baint, baint, basta marami yan. twenty, twenty, twenty.
hmm.
Nasaan na ang um, ito, Chewy Choco.
Tangi.
Yan.
<laughs>
Marshmallow. Parang may kulang pa dito. Parang may kulang. Hindi pala.
Anuhin natin yung ano, shout out nyo na kami.
Ano?
Shout out?
Shout out.
Shout,
Sila ang isa shout out.
shout out.
Shout out! Shout out sa inyo, guys. Nasaan na ba?
Shout out doon sa nagpapa-shout out sa akin sa City Mart.
Pingi ako ba? Ah, sige. Ay, <laughs> sino, sino, sino?
Marami.
Baba, yung babae doon.
Ah, ano, ano, ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
Shout out po sa kanya.
<laughs> Shout out daw, guys. Yan. Marami kasi nagka-picture sa kanila, guys, kanina.
Yung
Hindi ko na na-videohan, guys. Ang dami masyado, diga. Grabe, bilisan na natin. Let's go. Bilisan na natin. Para matapos na agad tayo.
Ano, chupi chup. Ay, hindi pala.
Tingnan ka.
Yung ano, jelly stick.
Ah.
O, yan, yan, yan. Green and red.
Ang dami na, guys.
Mm.
Sa Aling Maliit, baka kainin na Aling Maliit. Kitang-kita ko yun na. Ay, tinatago ni Sakmo. Kita-kita natin. Tinatago po ni Sakmo.
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na, boy.
Hmm? Nakakontar na si Aling Sakmo. Si Aling Maliit na.
Aling masungit daw yan.
Aling masungit ka pala, be. Sabi.
Ang wafer.
Wala na.
Ano, oh, wafer.
Tatlo. Wow! Yan atin yung labis, guys.
<laughs> Tinatas kanila daw yung labis.
Baka wala pa tayo.
Sila, sila.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
Now, little bird, night, oh baby.
It's another but you like all you gonna do is just me.
Ah, patsa, patsi. Ah, patsa, patsi.
Ang pangit, pangit ni Aling Maliit.
Ang pangit-pangit mo. Ang pangit-pangit mo. Ang pangit-pangit mo.
Parang may kulang.
Dito pala ang boys ay.
Okay lang, okay lang. Maglahok.
Dito ang girls.
Ang dami, ang dami natin pamamigay.
Madami tayo din.
Ay, Diyos ko po. Sino kaya magaling sumayaw, guys?
Ate Che.
Guys, sa tingin, sino magaling sumayaw? Isak mo ba o si Aling Maliit? Go. Si Aling Maliit mo na sasayaw. Go, habang nagbabalot ako ng lip bag. Oh. Apat sa patsi, apat sa patsi, apat sa patsi, ah, aha, aha, apat sa patsi, apat sa patsi, apat sa patsi, ah, aha, aha. Oh.
Ikaw, sakmo.
Isak mo naman, sak mo. Tingnan natin, guys.
Ako ay, ako ay iba.
Isak mo nga ba o si Aling Maliit? Anong sasabihin mo?
Wala, apat-apat nga din para para-parehas.
Ala?
Sige.
Sige.
Go. One, two, three, go.
Meron, tatlong gat. Totoy, ari mo.
Apat, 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 ah. Aha, aha, apat, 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 ah. Aha, aha, oh. Sino kayo magaling sumayaw, guys? I-comment nyo nga, guys, kung sino magaling. Ay, nagkatarent ang dalawa, oh. <laughs> Ay, si Aling Maliit. Guys, i-comment nyo nga kung sino mas magaling. Si Aling Maliit nga ba o si Sakmo? Comment na, bilis! So, guys, ayan, ready ready na kami para sa palaro sa mga bata. Yung nag-aaway pa ang dalawa. Ano nga sabihin mo, Aling Maliit?
Ito lang yung maka- nakaya namin. Sorry na sa inyo.
Ikaw, Sakmo. <laughs>
Um, eto, ready na kami sa palaro namin.
Yan, ready, ready na kami!
Sana maging happy na kayo.
Sana maging happy kayo. Dami namang wallet niyan.
No. Kaya guys, don't forget to...
Like, share, and subscribe.
Like, share, and subscribe.
Yun lang, bye-bye ang arte. Grabe, oh.
Mga bata, mag-ready na kayo sa palaro namin.
Y'all.